Hello guys! For today's video, mga unta ninyo guys. Dili tanan pwede ang atong issue sa social sa social media kanarang lami tag sudan guys karon guys. Awa ninyo guys kung unsay sudan sa akong mga anak tuyo. Mas ganahan na sila tuyo guys kontra sa uban na kanang kana bitong lutuan lutuan ba sila noodles. Gamay ra lang makakaon kanon pero kung tuyo gani ah, lami kay na ilang kaon ana guys. Karon ayan si Ali guys, o nagsinamok sa iyang <laughs> kuya, nasuko na si Alin kay samukan kaayo si Ali. Hi!
Bibilin ba yung mm, biling kain? Ano guys?
Ha? Sigawan ka ni Mama? Am ka? Uy, am pala yan bata na yan eh. Ano yan? Ah! <laughs> Sige na, dali na, dali na. Bye-bye guys!
Bye-bye guys!